What is up guys? Good evening sa lahat. So, ang ating uh, night ride for tonight's video guys is uh, pag uh, ihatid ko po kayong lahat sa lahat po ng bridge na malapit dito sa amin sa Cagayan de Oro, no? So ito po yung uh, unang bridge na i-feature natin. Ito po yung uh, Taguanao Bridge na sinasabi nila, no? So ito po ay uh, nasa uptown area patungong uh, uh, batawag dito ng sitio na to. Kaya, kaya nga Taguanao, uh, from uh, Upper Balulang to Taguanao area, no. O ito, ayun po yung uh, first bridge natin na uh, featured. So itutour po kayo ko po kayo sa lahat ng mga bridge hanggang po doon sa may uh, bay area na po, no, doon sa may uh, patungong dagat na na area, no. So uh, abangan nyo to guys ha, kasi uh, ikukwentuhan ko kayo kung ano yung mga magagandang uh, alaala ko dito sa mga tulay na to ha. <laughs> So ito guys, ang second na tulay po na ang Makasandig, Makasandig Bridge na pinakabago po na nagawa uh, dito sa Cagayan de Oro. So ito, famous po to sa night market nila, yung mga pagkakainan-kainan sa gabi, may picnic-picnic rin. So marami ditong mga pamilyang uh, Cagayanons na nagtatambay dito kada gabi, no? Kasi alam nyo naman yung panahon ngayon, nakamai- napakamainit. So napakamasarap talagang tumambay dito sa gabi, no? At doon yung uh, nagbebenta ng kahit anong mga pagkain doon. So marami din dito nagmumotor, mga ganun, ganyan. Oh, yan guys. So yan oh. Diba? Napakamaganda yung community, no? Nabuo sa mga kain-kainan. Ito yung tulay. Napakamaganda at malinis. So ito po ay connected sa Balulang na area ng uh, ating uh, syudad. So ito po yun guys, ang ating uh, tulay dito sa Makasandig Balulang Bridge. Di ba napakamaganda, no? Diyan, maraming masasarap dyan. May pares pa dyan na paborito ko. Pero hindi muna ako kakain kasi I'm on a diet. <laughs> Yan guys. So on to the next uh, bridge.
So ito guys, we are approaching uh, Pelaez area, no? So kasi po lahat ng ito dito, parang lahat ng lupa dito puro Pelaez yung uh, kuan nung may-ari ng Liceo de Cagayan, no? So yan, Liceo de Cagayan High School yan. Supposedly guys, magiging mall yata yan, pero nung Sendong nag-back out yata lahat ng mga investor, kaya naging uh, stagnant yung progress. Na yun pa man, ginawa na lang nilang uh, Liceo uh, Senior High, no? So yun guys. So familiar nyo tong lugar na to kasi dito <laughs> dito ako everyday nagko-commute, no? Dito ako nag uh, dumadaan, no, patungo sa work ko dati, doon pa ako sa Velez, no? So ito po yung uh, bridge, no? Ang bridge na po to ay napaka uh, malapit sa ang aking puso dahil alam nyo guys na nung kasagsagan pa ng uh, college ko, dito kami umiinom. <laughs> Kasi allowed pa kasi dito na uminom na dito lang sa may karsada, no, sa kapanahunan pa ni Dongkoy Emano nung mayor pa niya around uh, ten years ago. So yan guys, diyan dito guys, punong-puno yan ng mga car shot. Hindi pa nga car shot yung tawag dun. Kaya ito guys, yung inabutan talaga ng prime ko, no. So yan guys, di, pinapatag, madilim, madilim na kasi pinapatag nila po yung lugar na yan dahil uh, pupu, uh, tutukuran nila po yan ng malaking building na. Oo, marami na talagang progress dito sa amin sa Cagayan de Oro. Yun guys, so nakalimutan kong <laughs> pumunta doon talaga sa uh, talagang bridge ng uh, Pelaez, no. So babalik na lang ako, wait lang. So ito guys, ito po yung pinakamatandang bridge dito sa amin sa Cagayan de Oro. Mula pa noon na Misamis de Cagayan. Cagayan de Misamis pa yung pangalan po ng uh, hindi ng uh, probinsya namin, no. So hindi pa sa city. So ito yung may bilog-bilog guys, pero iwan ko baka in-off na nila ngayon. Sa kasamang palad parang in-off na talaga nila. So ano na naman tong kasikas na to? Hmm? Anong meron? May checkpoint. Ayun, mga bao-bao, huling-huli. <laughs> So guys, uh, naka-witness po tayo ng checkpoint ng R T A at saka Police Joint Force, no? Hinuhuli po nila yung mga bao-bao, andun sila sa mga kuan, ah, madilim na lugar, no? Kasi surprise checkpoint, surprise. Pero hindi nga yan bawal. Bawal nga yan eh, yung ginawa-gawang uh, ba, uh, ginagawa nilang um, Surprise, no, kasi dapat talaga may pinapaskill, no. Meron naman sila pinapaskill sa, pero hindi gaanong visible, no. So yun guys, marami talagang natatrap. At yun, yung mga walang seatbelt, um, walang helmet, uh, ano pa, naka-shorts lang, tsaka naka-tsinelas na nagmumotor. Yan, huling-huli yan dun guys. So uh, hindi ko po pinopromote na mag-ingat kayo sa checkpoint, kundi umayos kayo guys. Umayos kayo <laughs> ng, ng uh, gawin nyo sa daan, no. So always, uh, always um, wear proper gear kung nagmumotor, at saka always fasten your seatbelts kapag po kayo ay naka four wheels, no. So ganyan po ako dahil ako ay may background ng racing, no, kasi nag-race ako ng autocross. Yun. So ito po yung Pelaez Bridge na hindi natin napuntahan. Woohoo! So yun guys. Alright. So do-, doon yun sa kabila yung rotonda. At doon naman yung kabilang bridge, no, na nakikita natin na merong <laughs> may dakop sa uh, biglang unahan, no. So we're on our, kailan ba to? one, two, three, four, five? Fifth bridge na yata to kung hindi po ako nagkakamali. Ito po yung ang J R Borja Bridge na um, maliit lang siya, two-laner lang siya na bridge din. Uh, nagdudugtong po to ng uh, dito sa city proper tsaka di doon sa may Carmen Vamenta area, no. So isa po ito entrance doon ng Boulevard guys. <clears throat> So yan. Uh, so as you can see guys, no, nakahilera lang po yan lahat ng mga bridge dito. Patungo po tayo doon. Meron pa tayong last two na pupuntahan guys. Uh, ito po yung last three. Meron pa tayong last two doon na pupuntahan. Uh, so balita ko parang <laughs> meron yata talagang uh, operation ngayong gabi na nanguhuli po sila ng mga illegal, illegal na nandito sa mga lansangan. Ha. So tayo, pinalagpas lang po tayo kasi complete gear naman tayo. At saka lalong-lalo na pag big bike, yung dala mo, eh, iba talaga yung trato sa iyo guys, no? Para ng four wheels. As long as complete gear lang po kayo. Familiar nyo rin yata to. Ito po yung Marcos Bridge, ang ik- ikalawang bridge po na ginawa dito sa aming lugar. At kaya nga pinangalan dito din dito si former President uh, Marcos Senior, no? Yung tatay ni current na kuan president.
O yan guys. Ito po yung pinakamalapad na tulay po na nauna dito sa Cagayan de Oro. First na malapad na tulay, no? Yan. Di ba doon tayo sa kabila kanina? Ewan ko kung makikita nyo. <laughs> So, bumalik tayo ulit sa D V, di ba? Uh, next stop natin guys is doon. Patungong norte pa rin. Norte kasi doon. So ito guys, ang huling bridge na ating bibisitahin, ang Puntod Bridge. So yun. Ito po ay uh, malapit lang sa Macabalan na port, no? Ang local port po ng Cagayan de Oro. Andun lang siya. Kabila. So ito po yung po, magandang bridge, no? Na kahapunan nito guys, maraming nangingisda dito na bridge. At saka sa kabataan ko rin, eh <laughs> pwede ring umi uminom dito nung dati. <laughs> So ngayon parang ayaw na, hindi na pwede. Tapos diyan, maraming namimingwit dyan, nanghihilera yung mga nangingisda. Putang ina. Putang ina ng truck to. Delikado. So yun guys, maraming sira yung daan kasi nga diversion road po to ng mga truck nanggaling kung saan saan, no? Kasi bawal doon kasi sa main highway yung mga mga ten wheelers na kagaya niyan, no? Merong bad experience po ako dito guys. Yung pinakaunang kotse ko, yung ibinigay sa akin sa graduation ng uh, mga magulang ko is uh, <laughs> dito na disgrasya din. <laughs> At nadisgrasya dahil sa kalasingan, no? Ina-admit ko naman yan, no? Marami talaga akong experience na ganun. Ngayon pa man, uh, malakas talaga yung guardian angel ko, no? Uh, <laughs> nabubuhay pa rin ako hanggang ngayon. <laughs> So yun guys, ang ating um, ang ating uh, today's uh, video, I mean tonight's video. Hindi na muna tayo uh, mag uh, uh, hahunting ng mga kamote ngayon kasi baka ma-out of stock sila, no. So yun. So update lang kayo guys sa motor natin, no. Ayan pa rin yung S R natin, kompleto pa rin, walang tatsa. So parang uh, matutuloy na talaga kami sa S M B na na tumatawag dito, endurance, no. Yung one thousand two hundred ni S M B. Dito ang final uh, starting grid na sa Cagayan de Oro. So yun pa, yun pa rin yung mga kasama ko, yung Ducati, yung uh, basta maraming big bike na yung uh, sasama para hindi talaga kami matatagalan kagaya ng mga ibang dating endurance na uh, sinalihan ko, no, na, <laughs> na nauumagahan at saka nagagabihan kami, no. So yun guys, salamat sa pag-watch ng video natin at hopefully okay lang kayong lahat dyan. Uh, pasensya na talaga sa mga avid uh, subscriber ko na parating naghihintay sa video ko. Kasi wala talaga akong makontent na idea, no guys, no. To be frankly honest sa inyo, wala po akong idea dahil na busy po ako sa mga ganap sa buhay. Mag-iisip pa rin ako ng magagandang content ngayon. Uh, yung naiisip ko kasi yung night rides eh. Lahat ng mga magagandang tanawin o historical spot dito sa amin sa Cagayan de Oro, i-vlog ko para sa inyo, no? So kasama na rin yung paghahunting ng mga kamote sa daan at lalo na yung mga bao-bao, ha? <laughs> O sige na, yun na guys. Peace out guys. Amping mo sa tanan, ha. Uh, again, ride your own pace. Bye bye.